Sino yung ating ano, music natin, no?
Ah, yung dating ano, Yusik.
Ayos na lang.
Huwag na tayo mag-decide kung ano pa bigay natin sa kanya.
Sir, kasi nakikiusap naman sila. No? Ganito. Nung pumunta yan ang mga mobile dito, kami, taga Mindanao kami, iba-ibang lingwahe.
Hindi tama, hindi tama.
Akala naman namin, dispersed na ba?
Sasabihin nila na nakipag-ugnayan na si Glenn Chong.
No? So, nagkamali kami.
Eh, samantalang hanggang ating gabi kasama natin siya si Atty.
Oh, nagbabantay nga. Kasama ngayon ang taga Robinson.
Glenn Chong at saka si Morales.
Gusto nila, ipapark nila yung PNP dito sa atin.
Hindi dapat kagabi pa sinabi na ni Glenn Chong at saka ni Morales na tayo, pull out na tayo dito.
Which is dyan muna daw, isa. Nandyan ang mga gamit.
Hindi tama.
Nakiusap po sila na kung pwede, yung gamit natin, ilagay muna sa gilid. Wala namang mawawala doon.
Ako yung nakapag-usap kaya
Eto, sir.
Ay, Mama Suki, maraming salamat po sa pakulay.
Nakikiusap ang may-ari.
Ayan po mga mahal nating kababayan, no, mahal nating mga viewers, no.
Hindi pwede yung ganun.
Opo, sir. Taga Robinsons natin.
Oh.
Wala naman kasi kami, di ba?
Representative po ng Robinsons.
Wala naman papayag kami.
So, nandito na mga kababayan si dating Yusik, si Ben Ranke.
Diyan naman, marami naman kumakain doon. Kumikita naman ang Robinson. Marami mga punta dito kumakain doon. Kumikita. Hindi, eh, ano lang natin tayo sa bigyan nyo lang kami ng pagkakataon na magsalita. Huwag na dito.
Ay, hindi naman po namin kinikiling yung karapatan ninyo.
Karapatan natin. Total, kami, dito, both side nakikinabang. Maraming tao dito, kumain sa loob, business as usual. Diba, wala namang nangyari.
Sir, meron na kasing mga nag-aano po, nagrereklamo na rin po, sir, na nag-aano dito sa may business establishments. At sinabi po na nahihirapan na po sila na hindi po yung business ano po nila, yung operations po nila.
May mga violente ba? May mga violente ba nga Kumikita nga ang Robinsons. Kaya nga hanggang yung kagabi, matagal kaming dyan sa loob, kumakain, marami pang tao.
Doon po sa kita is
The usual hour, hindi pa sila nagsara.
eh, yun po ang sabi ng regional manager kahapon.
Ang sara ninyo kasi marami tao pa kumakain. Walang ganon. Ganito lang tayo. Basta walang mga violent ano. Kaya nga, masaya kami na ako police. Nagbabantay. Kasi yun naman ang trabaho ko. You police, ano, peace and order, gano'n.
Opo, sir. Eh, nag-request na rin po kasi ang dalawang side, sir, eh.
Diba? Yun lang ang aming pakiusap. Bayaan lang. Masaya naman dito eh, para lang nagpasok.
Sir, yun nga rin po ang isang naging problema Kasi alam niyo po ba na ang tulugan po ni Father ay ang inyong pinag-i-stayan, yung nasa likod niyo po.
Kaya nga,
Yan po yung quarters ng mga pari. At tuwing magpa-party po kayo dito, di daw po sila makakatulog.
opo. Hindi pa, ito ha, nagpapahayag ang mga tao ng Danao.
Ilang days na po.
Wala nga politiko dito.
Opo, wala naman pong ano.
Puro taong bayan, puro katulad ninyo.
Opo.
Walang tao dito na politiko na pwedeng mag-take advantage sa mga salita, mamumulitika.
Opo, yun lang po yung naging ano kahapon, usapan po kahapon kay Sir Jonathan Morales at kay Sir Glenn Chong na i-brought up na rin po ni Father at ng Robinsons kahapon po yan kina Attorney Glenn Chong at kay Sir Morales po.
Bayani naman ang taong bayan. Walang politiko.
Na yung request po ni Father is ma-clear na po sana yung area kasi sa Sunday po mag-aano po sila ng ano.
Hindi, nakikiusap pa yung mga kasama namin sa hierarchy ng Katoliko. Kasi ang EDSA po, Israel.
Opo.
Malalaman natin ngayong araw. Kaya mga kami ngayong araw na ito.
Yun na lang sir, itatabi na lang po muna natin yung ano.
Bayaan mo na kasi nakakaano kasi yung magpapark dyan, pangit na.
Oo, pangit tingnan. Pangit para kami eh.
Parang sa international scene, masama ang imahe ng pulis.
Masama yan. Pangit tingnan.
Iyan na lang po natin yung ano dito, yung
Doon lang kayo sa tabi para bayaan natin muna.
Doon na lang po sa oo.
Ngayon lang araw na to.
Kasi dyan ang mga tao eh. Darating na sila.
ay, yun lang po ang hindi ko maano kasi yun na po.
Ano? Kasi andito na yung mga tao, buong Pilipinas, ito taga Mindanao.
Karapatan namin ito eh.
Para lang magpahayag.
Mag-usap-usap muna po kayo kung paano po yung magiging ano
Ha? Ano lang natin? Basta may kaayusan, walang mga violente nangyari.
Karapatan namin mga Pilipino.
Okay lang yun.
Kasi saglit lang ha. Pwede magsalita sir. Hindi ako against sa kasi pro Duterte Sara din ako. No, I believe na may etiquette naman din ho tayo. Kung karapatan natin, pinaglaban natin para sa mamamayan, paano naman yung mga private individual? May karapatan din sila. Nakiusap lang na mag-party ang PNP ba dito?
Ha?
Nakiusap sila na kung pwede, mag-park lang ang PNP dito. No? Hindi tayo pwedeng mag-ayaw sa kanila.
Hindi, teka muna.
Sila na nakiusap ito.
Bakit sila magpa-park?
Teka muna.
Eh, ang dami-daming parking nila.
Kasi magsalita
Bakit dito
Teka muna.
kasi dito, ito ang ano.
magpa-park?
Teka muna. Huwag kang magpagamit.
Oh. Hindi ako nagpagamit, sir.
Bakit ka pumapayag niya sa
Kaya nga wag ka na.
Halata.
Basilica?
Alam
Huwag
May
mo,
ano kasi,
nirespeto ko lang yung ano. Kaya doon ka na lang, ma'am, kasi ano.
Halata. Laging tama-tama yung sagot mo kanina.
huminahon ka.
Dinig na dinig ko. Alam mo, parang ano na, bumabaliktad ka eh.
Oh.
Pumanig ka na sa kanila.
Oh.
kaya nga.
Ah, ako galing pa ako ng Mindanao, pero tutok ang ano, kamera sa'yo.
Oo. Oh, ayan. Mindanao din ako, sir. Pero may mga etiquette kami. Oh. Oh.
Pumapanig ka, oh tama sir.
Oh. Oh.
May karapatan tayo dito sa EDSA.
Hindi. Oh. Oh. Pero may karapatan din ito.
Kahit sinabi pa natin na isang araw, paano natin mapipigilan yung taong bayan na ang kusa
Oh.
Yun ang gusto kong ito.
lumapit? Ako nga oh, Galing Mindanao pa ako.
Ta. Tama. Ayan.
5 days na ako nag-stay dito. Araw man o ulan, andyan kami.
Tama ka.
Oh, tapos ikaw, halata, halata ma'am.
Sandali. Oo.
Ah, halata.
Kasi wag na naman.
Hindi halata kanina kape.
Ay, ang
May kanina, kanina nagkakagulo.
Ang sa akin lang, saglit lang. Ah, sandali lang. Ano, ang sa akin. Salita, oh.
Pasalitain mo po. Pasalitain mo muna ako.
Ang sa akin lang, ha? Ang sa akin lang. Ang sa akin lang.
Papasalitain mo muna ako. Kanina, nagkagulo about sa ano, sa system natin, sound system natin. May tao kang ano, inaalok sa akin, kausapin, sabi ko, may ano kami dito na nagkaisa kami para suportahan ang mahal na Vice President. Lagi ko yan sinisigaw, hindi ako natatakot ha. Lagi ko sinisigaw from Mindanao. Suportado ako ni Sara. Tapos ikaw may BBM, ano eh,
May BBM pin siya, may
Saan na lang.
alam ko eh.
Uy, sir. PDP Laban ho yan, sir. Under the office of the President. Na, ginagamit.
Oh, yan. Oh, sabi ah.
Ayan o.
Oh, halata na.
Third yan, sir.
Kanina pa ako nakakahalata.
Duterte ho yan. Ma'am, Duterte ho yan, ma'am. Huwag mo ko pilitin magsalita. Ang sa akin lang, sa Mindanaoan din, may etiquette din ako.
Diyos, oh, ginagalang mo yun.
Ginagalang ko ng individual. Hindi pwedeng, ay, tama na.
Isa lang pinaglalaban nyo.
Oo.
Teka, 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 teka.
Desisyon. Dapat, pakinggan mo naman kami.
Tama na po, tama na po, tama, tama na po.
Ginalaban ko.
Tama na po, tama, tama na, tama na, tama na, tama na. Isa lang po ang makipag-negotiate. Tama na po, tama na. Ate, ate.
Mag-away, isa lang pinaglalaban.
Ate, ate, ate.
Sila mag-away.
Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
Tabi muna po tayo at umuulan.
Wag na. Wag na.
Hindi mo ako nagkulang eh. Galing ako Mindanao, hindi ako natatakot. Lagi ako sumisigaw, suportado ako ni Duterte.
Dito muna tayo.
Yan.
Umuulan na.
Maulan, maulan, malakas ang ulan.
Bangag yan, bangag.
Tama na po, tama na, tama na, tama na po. Tama na.
Naula na na ako.
Ay, silong na tayo.
Sabi,
Tama na, tama na, tama na.
Mga kalaban pala yan. Kaya pala doon kanina yung ano, grabe.
Ayan. Dito muna tayo, dito muna tayo.
Pumayag sa gusto ng Wilson, kalaban yan.
huwag kayong ganyan. Basta sa harap ng pulis at saka na kwan. Sinasabihan na kayo, tama na.
Grabe.
Walang patutunguhan kung mag-aaway.
Lang. Ang sabi ko, makinig lang.
Tandaan nyo yan. Walang patutunguhan kung mag-aaway.
Pinapalibutan tayo ng mga pulis dito. Ang sitwasyon dito sa may likod ng EDSA Shrine, ha?